Mga ka-adventure, masyadong mainit lang ngayong panahon na to. So, samahan nyo kaming magpunta sa Antipolo sa Boso-boso Highland. Yan mga ka-adventure, nandito na kami sa Boso-boso Island. Ay, okay na po. Thank you. Apa, <laughs> thank you.
Okay na, sir.
Oh, thank you. May mga available ditong mga rooms, one thousand five hundred, good for two. Ayun yung pool sa baba. So, then may mga nipa. Nipa rin doon. Diyan, pwede kayong mag-ano, mag-ihaw-ihaw. <laughs> Ayan ang kiddie pool. Then may tindahan dito. Today is Sunday. Ang daming tao mga adventure, oh. Dahil ngayon ay family day. Kaya daming tao. Maganda din dito mga adventure. Ma-enjoy nyo yung sceneries. Ito kami sa isang side ng uh, Boso-boso Highland kung saan kita yung mga tanawin. Ayan, makikita nyo dyan yung tanawin. Aba, nagmo-moment. Ayan, makikita nyo dito. Tapos meron pa dun sa baba actually. Nandun yung Hidden Paradise. Pwedeng puntahan. Maraming pupuntahan dito mga adventure. Pwede kang bumaba dun sa steps. Ayan, no. Tapos pwedeng maligo.
Ayan yung amenities nila mga ka-adventure. Ang ganda. Ang linis tapos ang bango. Ayan, baka lang. Ito yung sa C R. Ayan, may, may toilet. Ayan yung mga shower nila. Natutuwa ako kasi ang ganda ng ano dito, ng C R nila. Maliligo na kami sa pool. Kids at saka uh, adult pool. Unang stop namin, dun muna kami sa pambatang pool. Naka ano na kami, naka sunscreen. Ito yung pambata mga adventure, oh. Meron dito sa baba, meron dito sa taas na pambata mga adventure. Meron din dito ang lifeguard. And look at that mga adventure. Nature. Ayan. Yan sa baba, andun yung mga pang, pang matanda. Ayan. Dalawang po. Mag yung mga adventure, nandito tayo sa unang pool na pambata. Samahan niyo ako. Tara! After ng mga adventure, isa sa pinakaano dito ay yung kapaligiran. Tingnan niyo mga adventure. Tayo sa second na pambata. So dito mga ka-adventure, iiwan niyo yung tsinelas dito.
Para siyang infinity to pool mga ka-adventure, oh. Yan. Meron ding slide dito mga ka-adventure sa mga pamba, sa mga bata. Ayan mga ka-adventure, ang saya-saya, di ba? Sarap maging bata ulit, no? O si Gunyong, oh. Naka-relax na, oh. Pero parang enjoy magano dito sa mga pambata. May pila yung mga bata. Ayun, oh. Woo! Ah, mga ka-adventure, ito naman yung mga kubo dito. Ang ganda ng pagkaka-arrange, oh. Diba? Hindi siya makalat. Parang ka nasa park. Napakalinis ng, ng paligid. May bundok. Dito, may mga kubo pa dyan. Kabundukan. Ito parang training. Training area. Meron dito ang training area. May mga duyan. Meron pa dito mga ano rin, oh, nature na paligid. Kaya hindi nakaka-stress. Nakaka-relax talaga mga ka-adventure. Meron pang duyan doon sa dulo. Kalabaw. Ang lawak ng paligid mga ka-adventure. Ayan, oh. May basketball court dito banda sa mga kubo. Merong overlooking.
Ayan, overlooking. Adventure, pupunta kami dito sa Hidden Paradise. Baba to, ilang steps. Then papunta dun sa dalawang pool pa ng Boso-Boso Highland. Yung wave pool at saka yung malalim na pool. Pero we don't know kung kung open. Ilang steps. Masukal siya dito mga ka-adventure. Hindi ko first time na pumunta dito mga ka-adventure. Nakailang beses na rin ako, pero uh, most likely yung mga previous videos ko dito sa Boso-Boso Highland wala na siya. So kung makikita ko yon, maiko-compare ko yung dating itsura ng place na ito at kung ano na siya ngayon. Ito yung makikita nyo dito mga ka-adventure. Nature, ano talaga siya, nature trip. Yun nga lang, nakakahingal po pag akyat dito kasi ano, yan nga, paakyat, paahon siya. Never pa ako umakyat dito na ano, na hindi ako hiningal. Always I'm catching my breath kapag ka umakyat ako dito. Ang tarik naman kasi niya mga ka-adventure. Yan, makikita nyo dito. Paakyat.